Alright mga ka-wiring, mag-aalis tayo ng jumper. Alisin natin itong mga jumper na to sa fuse box. Yan. Yan, makikita ninyo yung jumper na yan. May nakalagay na fuse. Alisin natin yan para iwas sunog mga kaibigan. Ayan, alisin natin yung mga jumper na yan. Yan yung papunta sa park light, laging pumuputok. Ngayon, yung pinaka main na fuse ay pumuputok gawa ng natatalo na siya ng load. Grounded yan mga kaibigan.
Shout out sa bago nating helper.
Ito yung ating bagong kasama na electrician.
Ayan o. Wala, suplado. Shout out sa bago natin na helper.
Busy-busy siya mga kaibigan.
Suplado yan. Hindi natawa.
Ayan. Bali, pagka ganito mga issue mga kaibigan, pag nakita natin may mga jumper na, pwede natin alisin na yan para iwas sunog. Mapapansin nyo yung fuse box niya, no? Sunog na sunog. Gawa yan ng mga jumper-jumper.
Hihiton mo.
Ayun, pagka nasusunog na yung truck, ang technique para mabilis maapula yung sunog, eh, tanggalin natin yung battery.
Sige. Pa yan. Di ko pa nakakabit.
Kahit anong lagay natin ng tubig dyan, ay hindi yan mamamatay. Unahin natin yung battery para tumigil yung apoy. Yan kasi ang nagpapalakas ng apoy sa sasakyan, yung battery. Disconnect natin yung battery para hindi matuluyan masunog yung ating unit.
Yan, testing ah. Lahat lang.
Bali, binalik natin dyan yung color coding ng wiring kasi yung malalaking wire na yan, mga kulay blue, dumadaan pa yan sa relay.
Yan, layo.
Ngayon, binaypass yan.
Yan. Siguro baga.
Binaypass, shortcut method lang para magkaroon ng supply yung sa ignition. Inalis ko yun. Binaybay ko yun, patay yung main relay. Yan. Bali, nakadalawang unit tayo dyan. At saka, nag-convert tayo ng power window switch. Nilagyan na lang natin ng ordinary switch yung power window niya. Kasi puro na lang dito tukod-tukod yung salamin yan. Ayan. Palit tayo ng power window switch. Bali, kinonvert natin na yan sa single switch na lang. Kasi yan dati dumadaan pa yan doon sa kabilang switch sa driver side. Ngayon, doon na lang sa painante para yung wiring niya hindi gaano marami. Ayan, bali yung dalawang mechanism na yan ay mechanical.
Gago ka ba dyan, Brad? Ano ka dyan?
Kaya meron pa tayong isang unit na ginawa, kinuha, Kinuha yung mechanism niyan at ikinabit natin doon sa isa pang elf.
Yung silon mo, sinsilon. Niyo, sinsilon mo niya. Tanggal mo muna ini.
Napakinabangan pa naman. Kasi yan ay wala namang motor, walang electrical. Yan yung dipihit, manual. Kaya kinuha ko yung kaliwa at sa kanan at naikabit doon sa isa pang elf. Ayan. Yan ang nangyayari pagka mga jumper-jumper yung wiring. Ano po, tapos walang battery relay yung ating battery. Yan, o kaya naiwanan na nakasusi.
Pag natanggal mo yan, mahuhugot na yan.
Yan ay nagkukos ng mga shorted. Lalo kung nabasa yung fuse box o kaya may grounded. Yan eh,
Gaano ka ba dyan, Brad? Gaano ka dyan?
ang pinakamaganda nating gawin dyan para iwas sunog yung unit.
Yung silon mo, sinsilon.
Pag hindi naman natin gagamitin yung unit at walang battery relay, tanggalin natin yung negative o kaya yung positive para sigurado tayo safe yung ating unit.
Niyo, sinsilon mo muna. Tanggal mo muna ini.
Gaya nito, bigla na lang itong lumiyab nang walang tao nakagarahe. Ayan. Gawa din ng electrical short circuit yan. Pero kung yan ay nakadisconnect o kaya may battery relay, hindi aabot sa ganito yung unit. Ayan, buti kung yung unit natin ay naka-insured eh.
Pag natanggal mo yan, mahuhugot na yan.
Ay kung may nadamay pa na ibang unit sa mga katabi, eh, mas malala.
Yan.
Alright, maraming maraming salamat sa panonood at kalilimutan i-subscribe ang aking channel, TORRES the Electrician, at i-follow nyo na rin ako sa aking Facebook page at sa aking mga TikTok at Reels. Ayun, sana meron kayong kaunting kaalaman na naibahagi sa inyo at maraming maraming salamat sa panonood at mag-ingat po tayong lahat.
Motor. Sa motor.